Hello mga ka-viewers! Ngayong araw nga ay sa tindahan muna tayo mag-focus. At ito nga ay wala nang masyadong laman yung aking tindahan. May dumating nga palang ice cream. So yun, nailagay ko na siya sa freezer. Hindi ko lang nakuha ang kasi noong nakaraang araw nag-defrost ako. So nagpaubos talaga muna ako. Kaya ngayon, ayan, ililipat ko na siya kasi naisaksak ko na. Ililipat ko na siya ulit sa freezer. Nilagay ko sa freezer ng aking ref. Dahil konti na lang, para lang talaga ma-defrost ko siya kasi halos sa isang taon, isang beses ko lang siya i-super defrost kasi natatanggal ko naman yung mga yelo niya sa side. Kaya, ayun, ngayon ano talaga ako na malinis ko talaga siya ng husto. Kaya ayun, habang konti na ay nilipat ko muna siya sa ref ko. Ayun nga, kaya pwede siyang 1 year uli bago ako mag-defrost. Kasi ang ginagawa ko, pag kumakapal na yung mga gilid ng freezer ko ng ice cream, ay tinatanggal ko siya ng paunti-unti. Kaya hindi matagal siya bago i-super defrost talaga kasi alam niyo naman napakahirap talaga mag-defrost sa ice cream. Dahil syempre pag marami pang stocks, hindi mo alam kung saan mo siya ilalagay. Kaya ang ginagawa ko, kahit sa isang taon, isang beses, malinis ko siya ng husto. Tapos ayun, paunti-unti ko na siyang tatanggalin yung mga yelo sa gilid. At ayan nga, natapos na nga maglagay sa freezer. Yung sarili niya ang nakita. Ay, malaki na daw. O, ayan, ang laki na. Ang laki na ng tiyan. O, tingin-tingin siya. Up, malaki na daw ang tiyan niya. Ay, madam, wala ka nang magagawa dyan. Yan na talaga. Lumalaki ka talaga kasi magpapayat ka na. Ay, nako, kisa nga ma-stress ako sa nakikita ko sa camera na lumulubo na nga ako. Ay, ito, magbabalot na lang ako ng mantika dahil kahapon pa, wala na talaga akong binalot. Kaya sabi ko, uupuan ko talaga ito. Ito na yung pinakapahinga ko. Kasi nga, nakatapos na ako naligo, nanonood na ako ng TV. Ayan, magpapahinga na. Pahinga ko na yung magbabalot ng mantika. O, diba? Saan ka naman mga ka-viewers? Yan na yung pinakapahinga ni madam habang nakaupo pero gumagalaw ang kamay. At ito na nga, hindi pa ako tapos magbalot ng mantika. Ito at dumating na yung aking daily order. O, diba mga ka-viewers, saan ang pahinga doon? <laughs> Pero okay lang yan. At least thank you Lord kasi ayan, may mga dumarating tayong gagawin. Dahil nga sa nabibisi ako ay nagpresenta ang aking ate bunso na siya daw ang magluluto sa aming hapunan kasi nandito siya. Ayan, at magbabayad na tayo sa dumating na aking daily order.
Dahil nga meron ako ditong binalot na tagti 20 na 3,000, napag-isipan ko na ito na lang muna ang ibabayad ko. Ito na nga, dahil nabayaran ko na ang aking daily grocery, balik na naman tayo sa pagbabalot ng mantika dahil hindi pa nga tapos. Kaya ayan, pagtapos niyan, siyempre i-display na natin yan. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye! Next vlog ulit.